Diretso, pre. Tulad ng dati, pre. Ride na yung ano natin. Yung ruta natin. Same, same. Here we go again. Tropa, unstoppable ride. Kulimlim ah. Bagyo lang kagabi. Ayun, okay na naman, ride tayo. Pinunta tayo ni Kagawad eh. Hindi saan tayo magra-ride. Kung sama panahon. Pero pwede naman, okay pa naman. Sana hindi na umulan. Pagka-ride sa by the bay, tapos sa mall tayo. Jogging-jogging. So, simba muna tayo, mga tropa. Punta tayo ng church. Sa M O A. Ayan, kita niyo naman, kulimlim, oh. Ayan, oh, dilim. Lakas ng ulan, kahapon, magdamag. Kinabukasan. Pero ngayon may bagyo pa raw, tropa. Dahil ang alam ko eh, paalis pa lang mamayang gabi ang bagyo. Inaaya nga tayo bumiyahe ng ano, motor sa Pampanga. Hindi na tayo sumama. Medyo masama panahon. Ayan, lapit na tayo sa dulo. Mas kaliwa tayo. Ayan. Medyo malayo rin pala itong diretso na to. Almost one kilometer din to, tropa. Sobra pa eh. Mahaba to. Dahil pagkanto po rito, Harrison na. Ayun o. Oh. Kagawad. Antayin natin. Ayan, doon na natin antayin sa kanto. Tanghali na eh. Kaya medyo bilisan na natin ang takbo. Ayan na yung ano, B I C C. Hindi na nila binuksan eh. Para mag-jogging. Ewan ko ano nangyari katas ng pandemic.
Ay, presko, lamig. Grabe, lamig ng panahon. Hindi na ako nag-warmer. Lamig naman ng panahon eh. Tropa. Tayo. Hindi natin alam kung abot pa tayo. Wala na. Doon na eh. Yan. Stop.